Nasa linya ho natin ang kinatawan ng uh, Mamamayang Liberal Party List, Representative Leila de Lima, dating senador at dati ring uh, nagsilbi bilang kalihim ng Department of Justice. Magandang araw ho sa inyo. Magandang umaga ho ng Lunes, uh, Congresswoman Leila de Lima, ma'am.
Ang umaga, Bom, Bombo Genesis and Bombo Everly, saka sa mga nanonood sa Bombo Radyo sa buong Pilipinas ngayon po. Good morning.
Magandang umaga ho. Magandang umaga ho sa inyo. And thank you for joining us sa Bombo Network News sa Bombo Radyo Philippines. Uh, uh, Kong, um, medyo mahaba-haba po na budget deliberation ang nangyari ano, nitong nakalipas ho ng mga linggo. Ang uh, uh, isa po sa pinaka oo, ang isa po sa mga pinakamalaking uh, updates ho dito, yun pong uh, uh, pagtapyas muli dun sa budget ng Office of the Vice President matapos na hindi ho sumipot si V P Sara.
Ay, opo.
Uh, pakikwento ho kung paano po nangyari ho dito, uh, uh, Kong, ano, lalo ho yun, dun sa nababanggit po ninyo para ho disiplinahin si V P Sara, kaya po natapyasan yung kanyang budget, Kong.
Opo, kasi nga po ilang beses po siya hindi nag hindi sumipot.
Mm-hmm.
At uh, dun po sa committee level ay nung una hindi rin po siya simusipot. Then finally sumipot naman po siya. Tapos nung na-schedule na po, unang-una nung ano nung twenty-eight, September twenty-eight, uh, yung uh, budget for plenary deliberations, nung budget ng O V P, hindi siya sumipot. Nung twenty-nine, hindi na naman siya nung sumipot. And reset na naman for the last day, September thirty, wala na naman po siya. Not even yung kanyang mga officials ay uh, present. So wala, walang galing sa Office of the Vice President. At uh, instead, ang pinadala niya ay isang sulat at nag-impose siya ng dalawang kondisyon. Ang sabi niya po sa sulat, addressed to the uh, uh, Appropriations Committee, ay dadalo lang daw po siya kapag number one ay magdadalo rin daw po, dadalo rin ang Pangulong Bongbong Marcos sa deliberations ng budget ng uh, Office of the President.
Mm-hmm.
Yung kanyang pangalawang uh, kondisyon ay uh, ipalis daw po yung uh, Immigration Lookout uh, Bulletin Order na, uh, na, na pinalabas ng uh, Bureau of Immigration, yung sa D O J. Remember ho, nung ini-kasagsagan ng pag-imbestiga ng uh, House of Representatives, yung Committee on Good Government and Public Accountability, nung uh, the misuse of uh, the confidential funds, ay nagpalabas po ng uh, Immigration Lookout Bulletin sa anim na opisyal ng kanyang opisina.
Mm-hmm.
Kasama na po yung kanyang Chief of Staff and Undersecretary na si uh, Attorney Zuleika. Pero niyo po, eh, inimpose niya po yun as a <laughs> condition. Tapos yung sa Pangulo naman, ay at least yung sa Office of the President, la, pinapadala niya ho lagi si Executive Secretary Bersamin.
Mm-hmm.
as, as uh, his representative. At yun naman talaga ang uh, uh, kalakaran. Na, you know, the executive pres uh, executive secretary is the little president.
Mm.
He really represents the president sa mga ganyan na mga proceedings. Eh, eto sa O V P, hindi man lang nga siya nagpapadala. Eh, kasi dapat nagpinadala niya yung kanyang chief of staff o yung kanyang undersecretary. So imposing those conditions are actually insulting. Wala po yan sa karapatan niya. Wala po yan sa kanyang authority, even if he, she happens to be the vice president. Para sa amin po, para sa akin po, at pinanigan naman po ako ng mayorya ng mga members of the House of Representatives, ito po ay disrespect, ito po ay insulto sa amin. Kung now, hindi niya kaya pong in, uh, respetuhin yung kaming mga individual members of the House of Representatives, at least man lang respetuhin niya ang institusyon, ang House of Representatives. Saka respetuhin niya yung konstitusyon. Kasi ito pong budget process, nandyan po yan, kilala po yan, kinikilala po yan under the Constitution. Ano na ho mangyayari kung ganyan ho ang ating mga opisyal na hindi man lang nila ginagalang yung budget process, na that would be subjected to their whims and caprices kung magpapakita sila sa House of Representatives o sa Kongreso sa mga budget deliberations. She had the duty to defend, to appear and defend her budget. Pero actually, mabait pa nga ho yung House of Representatives. At tinapyasan lang. Binalik lang ho namin sa twenty twenty-five level. We had the choice really of uh, slashing a significant, a significant amount. O kaya, pwede pa nga zero eh. Pero naisip ho namin, naisip po namin na hindi naman magiging makatarungan kung masyado namang malaki ang itatapyas. Kasi nga ho, meron din ho mga personnel, mga staff, at mga pangangailangan ng O V P, mga M O O E rin. So, uh, kaya ho, binalik lang ho namin sa, sa twenty twenty-five level at ang uh, aming tinapyas ay just about mga one hundred fifty plus uh, million uh, peso. So yun po ang dahilan. Uh, kasi Congress holds the purse. So yung mga iba-ibang departamento, including the Office of the Vice President, had to defend their budget before us, had to justify.
Oo. Oo.
And uh, kailangan may respeto naman sa amin. So tinuturuan namin siya.
Mm. Pe
Huwag hong ganyan. Huwag hong ganyan na nasasanay siya.
Mm. Pero